Hello mga kaibigan! Maligayang pagdating sa YuanShan M R T Station sa Zhongshan District, Taipei City! Ako si 吳鳳! Para sa kanila, ang lugar na ito ay parang maliit na Pinas o Little Philippines sa Taipei. Maraming Pilipino ang nagbubukas ng mga restaurants at mga tindahan dito. At tuwing linggo, may isang simbahan dito na dinadayo kung saan sila nagsasagawa ng isang mahalagang misa para sa kanila. Ngayon, gusto ko kayong anyayahan na sumama sa akin para maranasan ang isang linggo na puno ng kakaibang karanasan buhay sa banyagang lupain. Ang gusaling nakikita ninyo sa likod ko ngayon ay ang Saint Christopher's Church. Sa Chinese, ito ay tinatawag na Shangdaofu Church. Noong dekada singkwenta, maraming sundalong Amerikano dito sa Taiwan. Siguro alam na ninyo ito. Noon, kapag gusto ng Amerikano na magsimba, dito sila pumupunta sa simbahan na ito. Pagkalipas ng ilang taon, umalis na ang mga Amerikano sa Taiwan. Pagsapit ng taong nineteen ninety, nagsimulang itaguyod ng pamahalaan ng Taiwan ang pulisiya para sa mga dayuhang manggagawa. Kaya maraming Pilipino ang nagsisimulang magtrabaho dito. Sa ngayon, napakaraming Pilipino na nagsisimba sa simbahan na ito. Dito nila sinasagawa ang kanilang misa at hindi lang ito sa wikang Ingles. Ngayon ay mayroon na ring misa sa wikang Filipino. Pagkatapos ng misa, saan naman pumupunta ang mga Pilipino? Ipapakita ko sa inyo. Narito tayo sa Shuangcheng Park. Makikita ninyo na maraming kaibigang Pilipino ang nagtitipon dito. Pagkatapos ng misa, pumupunta sila rito upang magkwentuhan, maglakad-lakad, mag-exercise at magsagawa ng mga aktibidad. Para sa mga Pilipino, napakahalaga ng weekend kaya dapat itong sulitin. Kanina, nang makita nila akong nagfi-film dito, tinanong nila ako kung anong ginagawa ko. Sinabi ko sa kanila, pinakilala namin ang kanilang kultura. Tuwang-tuwa sila at sinasabi sa akin, "Mabuhay!" Ang restaurant na makikita ninyo sa likod ko ay tinatawag na Maya Bistro. Isa ito sa mga kilalang Filipino restaurant sa Taipei. Hello, Maya! Hello, nandito na ako. Masaya ako makita ka.
Masaya rin po akong makita ko kayo.
Kamusta ka?
Sobrang mabuti.
Ang ganda ng aura mo.
Salamat po.
Labing walong taon na ako dito sa Taiwan. Ito ang unang beses ko na titikim ng pagkaing Pilipino. Pwede mo ba akong kwentuhan kung bakit ka lumipat mula sa Pinas papuntang Taiwan?
And mas maganda ang Taiwan kaysa sa Pilipinas pagdating sa trabaho.
At ngayon, nagbibigay ka ng masasarap na pagkain sa mga customer sa Taiwan.
Hindi lang para po sa mga Taiwanese.
Kundi para sa lahat ng tao.
Kailangan ko na tong tikman. Kung hindi, matutunaw na ito.
Haluin po muna natin ito.
Haluin mo na. Ganito bang ibig mong sabihin? Okay. Ang tamis! Sa bansa ko kumakain din kami ng ice cream pero sa tingin ko mas matamis ito kaysa Turkish ice cream dahil ang dami mong sinamang sangkap.
Oo nga po.
Masarap!
Salamat.
Napakasarap!
Salamat po sa inyo.
Walang anuman. Sa wikang Filipino, paano mo ba sasabihin ng delicious?
Masarap.
Masarap!
Tama po.
Ngayon, titikman ko ang pangalawang putahe.
Ang pork sisig, ah, sikat na sikat po ang ulam na ito dito sa Pilipinas.
At ngayon, sumisikat na rin ito sa Taiwan.
Oo po.
Ito ay gawa sa pork at itlog. Nakikita ko rin na may mga gulay sa loob.
Sibuyas po.
Oo, sibuyas.
Dapat po munang, ah,
Haluin.
tama po at lagyan ng kaunting kalamansi.
Ah, hindi ako masyadong marunong. Turuan mo ako.
Sige po, sige.
Una, kunin natin ng kalamansi. Tingnan nyo lahat. Kapag bumisita kayo sa Maya Bistro sa susunod, ganitong tamang paraan ng pagkain ng sisig. Ang anghang! Ang sarap!
Ang sarap.
Sobrang sarap! Iba ang lurufa ng Taiwan. Kasi ang karne sa Taiwan ay medyo matamis, pero ito medyo maalat. At medyo maanghang at may itlog pa sa loob. Bagay na bagay sa kanin. Nung unang dating mo sa Taiwan, nagbukas ka na ba agad ng restaurant?
Hindi po. Ah, dumating po ako dito sa pagkatapos kong ikasal, nagpakasal ako sa isang Taiwanese.
Ah, naintindihan ko na. At pagkatapos ay nagdesisyon kang magbukas ng restaurant.
Oo, nagdesisyon ako magbukas ng restaurant na ito nang makilala ko ang aking partner.
Malinaw na.
Yung pong boss ko.
Magkasama.
Magkasama po kami.
Sa hinaharap, mananatili ka ba rito?
Opo.
Mananatili ka na ba dito habang buhay?
Opo. Habang buhay hanggang sa huling hininga ko po.
Ayos! Ako rin! Gusto ko rin ng Taiwan. Mahal namin ng mga Taiwanese. Inaalagaan nila kami. Napakagandang bagay ito. Dapat din tayo magsikap para sa lipunan Taiwan, para matutunan nila ang ating kultura. Paano mo sasabihin ang thanks sa wikang Filipino?
Salamat.
Salamat! Magpatuloy tayo. Isang subo ng halo-halo. Isang subo ng sisig. Mm, ang sarap! Kapag nasa ibang bansa, madalas naming namimiss ang pagkain sa sariling bayan. Ang restaurant na nakikita ninyo sa tabi ko ay nagsimula pa noong nineteen ninety-six at hanggang ngayon ay bukas pa rin. Narinig ko na maganda ang takbo ng negosyo kapag ang mga kaibigang Pilipino namimiss ang pagkain mula sa kanilang bayan, madalas silang kumain dito, pero ano nga bang lasa ng pagkain Pilipino tinawag na panlasa ng bayan? Halika, tingnan natin ng sabay-sabay. Maligayang pagdating!
Maraming kaibigang Pilipino ang madalas kumain dito. Mga kaibigan, pagpasok pa lang ninyo, malalaman ninyo agad kung bakit gustong-gusto ng mga Pilipino ang lugar na ito. Dahil tingnan ninyo, may mga simbolo nila sa isang sulok, dito makikita ang maraming larawan mula sa Pilipinas. Mga larawan ng tanawin mula sa Pinas. Ibig sabihin, ang restaurant na ito ay parang self-service restaurant na karaniwan sa Taiwan. Yung mga may simpleng putahe. Hello boss! Imelda! Masaya akong makilala ka!
Salamat po. Masaya rin po ako nakilala ko kayo.
Si Imelda ay naghahanda para sa akin ng maraming pagkain Pilipino na paborito ng mga kababayan natin.
Ito ay gawa po sa saging na saba.
Saging na saba. Ito ay panghimagas.
Opo, ito po ay panghimagas. May langka rin po.
Ito ang isa sa mga paborito kong itsura ng pagkain.
Pero wag mo muna niyo po nang kainin ito. Ah, ito po muna ang kainin ninyo.
Ito ba ang panghimagas na sa huli kinakain?
Opo.
Kasi ito mukhang kailangan ng kainin agad. Sige, itabi muna natin ito. Ito naman, makikita mo agad, manok at kanin.
Opo. Inihaw na manok. Then ito naman po ay ginisang munggo. Opo, maalat na munggo.
Ginisang munggo.
Ang galing po.
Pwede ba igisa ang munggo?
Oo. Kasi sa Taiwan, karaniwang matamis po ito. Pero sa Pilipinas, maalat ang version namin.
Ngayon, naintindihan ko na kung bakit maraming Pilipinong kumakain dito. Bukod sa masarap ang pagkain, maganda rin ang ambience at may kumakanta pa, tama ba? O may kantahan din, ayos! Pero gusto ko sana itanong, nung una ka bang pumunta sa Taiwan, layunin mo bang magluto para sa iba? Sa simula,
Sa simula, hindi pa. Nung una akong dumating sa Taiwan, nagtrabaho ako bilang secretary.
saan? Secretary Nino.
Ako ang humahawak ng mga business emails.
Gets. At pagkatapos,
Pagkatapos, pumunta ako dito sa para mag-apply ng I D. Dahil pag may dugong Chinese ka noon, pwede kang mag-apply ng I D.
gets. Ibig mo bang sabihin ang Taiwan I D?
Opo, ang Taiwan I D.
Kaya tumutulong ka sa kanila mag-apply ng mga dokumento sa Taiwan.
Opo.
Okay.
So, tapos kami ng kuya ko at isa kong kapatid na babae ay nag-apply din ng I D. Pagkatapos po, gusto ng kapatid kong babae na maghanap ng pwesto doon sa one one. Dumating ako rito noong nineteen eighty-six. Ang asawa ko po ay Taiwanese.
Okay, at pagkatapos,
Binuksan ko yung tindahan ko noong nineteen ninety-six, ah, para maalagaan ko ang mga bata. Yes, Lunes hanggang Sabado, inaalagaan ko sila. Tapos tuwing Linggo, doon ako nagnenegosyo.
Mas praktikal ang ganitong setup.
Isa kang mabuting ina, mabuting asawa, mabuting boss, mabuting kusinera. Ang galing! Sobrang galing mo, ang husay mo.
Dahil sa isa akong babaeng negosyante at ina, kaya kailangan...
Naintindihan ko, pero isa kang matagumpay na nanay.
Oo naman.
Isa kang napakagandang huwaran. Alam mo ba, maraming tao nagsasabi na isa kang huwaran. Si Imelda ay isang huwaran.
Napa-flattered ako, namumula ang mukha ko.
Huwag kang mahiya. Totoo, ang galing mo talaga. Ang Taiwan ay mas masaya dahil nandito ka, kaya namin na-enjoy ang masasarap na pagkain. Narito tayo sa isang makasaysayang mall sa Taipei na tinatawag na King Wan Wan Shopping Mall. Nakita na ninyong lahat, ang Saint Christopher's Church ay malapit lang dito, kaya naman tuwing weekend, maraming Pilipino ang namamasyal dito. Sabi nila, maraming masarap na pagkain at masayang gawain sa loob nito. Halika, mamasyal tayo ng sabay-sabay. Hello! Oh! Ang bango! Ang galing! Ano meron dito? Nakita ko ng isda.
Opo, may isda kami rito.
Okay.
Ano ang pipiliin mo?
Ito ay pansit. Sige.
Spaghetti po ito.
Pero Filipino style.
Ah, pagkaing Pilipino.
Pagkaing Pilipino. Salamat! Ang daming bagay na makikita dito. Ang saya. Hello! Kamusta kayong lahat? Hello! Nagbibenta rin sila ng jade. Hello! Ang mga kaibigang Pilipino ay sobrang mabait. Ang cute! Hi! Pero ang lugar na ito, ang laki talaga ng lugar na ito. Nasa first floor tayo ngayon. Pagkapasok mo pa lang, makikita mo sa kanan at kaliwa ang maraming maliliit na tindahan. Pero sabi nila may second floor pa. Tara, akyat tayo at tingnan natin. Mukhang mas masaya sa second floor. Oh, totoo nga! Mas masaya dito. Maraming tindahan at masasarap na pagkain. Pag akyat mo pa lang sa second floor, maaamoy mo na agad ang masasarap na pagkain. Oh, dito ang mga kainan. May mga damit din dito at maraming kaibigan. Hello! Lahat busy. Kumikita kayo ng malaki dito, ano?
Hindi naman po. Nagbibiro lang po ako.
Tuwing weekend, nagbubukas kayo ng tindahan dito? Linggo lang ba o pati Sabado?
Tuwing Miyerkules, Huwebes, Biyernes at Linggo.
Linggo rin. Sa ibang araw, nagpapahinga ba kayo? Oh, pahinga. Kasi apat na araw kayong nagtatrabaho, hindi rin biro yan.
Oo nga po, luto ng luto, hiwa ng hiwa.
Luto, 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 hiwa, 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 tapos kita, kita, kita.
Then kapag mabenta, kita ng kita at masaya pa.
Siyempre, ngayon pupunta na ako sa personal hairstylist ko. Si Miss Rosabelia ay naghihintay na sa akin. Tara! Ano pang ibang serbisyo na inaalok mo?
Nagbibigay ako ng retouching ng kulay, highlight at hair dye.
Magpapakulay ka ba ng buhok?
Ah! <laughs>
Lahat ng tungkol sa hairstyle ginagawa ko po. Naggugupit din po ako ng buhok.
Nagugupit ka ng buhok?
Opo.
Kung pupunta ko rito, paano mo i-design ang hairstyle ko? <laughs>
Lalagyan kita ng wig.
May wig ba kayo? May wig ba tayo? <laughs> May wig ba kayo? Sa tingin ko wala. Hindi ko magamit ang pera ko dito. Dito, kung gusto mong mag-enjoy, pwedeng magpalinis ng kuko at iba pa. Pasensya na, hindi ako makatingin sa camera habang nagsasalita ngayon. Dapat tayo mag-enjoy. Ah, ang ganda! Ang tindahan na pinuntahan natin ngayon, maraming kaibigan mula sa Southeast Asia ang gustong-gusto ito. Dahil isa itong supermarket. Ang pangalan nito ay R J. Ang mga paninda dito ay mga bagay na madalas gamitin ng mga Southeast Asian sa kusina. Mga pagkaing gustong-gusto nilang gamitin kasama na magpampalasa at iba pa. Curious din ako kung anong binibili ng mga Pilipino at ng iba pang kaibigan mula sa Southeast Asia. Tara, alamin natin ng sabay. Wow, ang daming produkto at marami sa kanila hindi ko pa nakikita dati. Marami talaga galing sa Southeast Asia. Tingnan natin kung ano-ano mga ito. Isa ito, isusulat ko dito mga mas mapamilyar sa akin. Nahanap ko na, isda, salted siganig fish. Galing ito sa Pinas, kaya pala kanina sa loob ang dami kong nakikita mga Pilipino, pati mga kaibigan mula sa iba't ibang bahagi ng Southeast Asia. Ngayon, maghahanap pa ako ng iba. Ang daming tao mula sa Southeast Asia, akala niyo ba sapat ng isang supermarket? Siyempre hindi. Yung kanina ay R J Supermarket. Sa tapat nito, may isa pang supermarket. Ang pangalan ay E E C. Narinig ko, mas malaki raw ito. Ngayon, papasok ako sa loob para mas maintindihan pa kung ano nga bang binibili ng mga customer dito. Ang dami talagang mga produkto rito. Bilang isang Turkish at Taiwanese din, mas mabuting humanap ako ng lokal na kaibigan. Isang kaibigang Pilipino. Tanungin natin siya, ano bang tatlong bagay na paboritong bilhin ng mga Pilipino? Ah, nahanap ko na. Nandito siya. Ang pangalan ko ay 吳鳳.
Hi, 吳鳳.
Anong pangalan mo?
Ah, Cheryl po.
Kailangan ko ng isang lokal para ipakilala sa akin ang mga produktong ito. Dahil iba sila, iba sa mga produkto sa bansa ko.
Talaga po ba?
Kaya sobrang magkaiba, ayos lang ba sa'yo ang Mandarin?
Opo.
Ah, mabuti naman. Pwede tayong mag-usap sa Mandarin kapag pumupunta dito mga Pilipino. Marami silang binibili pero meron bang top three na talagang kailangang bilhin?
Opo. Meron po kami dito. Cheese.
Ah, ito!
Hindi sila makakaalis ng tindahan nang hindi po ito binibili.
Pero cheese! May cheese naman kahit saan. Bakit ito kailangan bilhin?
Masarap po kasi ito.
Ah, kaya pala sikat ito. Meron pa bang iba?
Ito po, soda crackers.
May soda crackers din sa Taiwan.
Sabi kasi nila, nasanay na sila sa lasa nito, kaya ito talaga.
Ay, kakaiba rin.
Tuwing tag-init man o taglamig, Kailangan meron sila nito. Uh, simula pa po nung sila'y mga sanggol hanggang sa paglaki, ito rin ang gamit nila. Mainit po. Tapos kapag nararamdaman mong gusto mong matulog, ito na ang ginagamit mo. Talagang pakiramdam mo, makakatulog ka ng mahimbing na mahimbing.
Sa tingin ko, isa itong napaka-espesyal na karanasan. Alam mo ba kung bakit? Dahil ngayon, alam ko na ang tungkol sa lugar na ito. Madalas akong dumadaan dito pero kung hindi mo talaga kilala mga katangian ng lugar na ito, madali mo lang itong madaan at makalimutan, pero kung titingnan mo ng mabuti, sa totoo lang, sa komunidad na ito, maraming Pilipino nakatira. At mayroon ding iba pang mga tao mula sa iba't ibang bansa sa Southeast Asia. Para sa atin, maraming normal lang ang buhay dito, pero para sa kanila, ito ay parang pagbabalik sa kanilang bayan. Kapag namimiss mo ang mga pagkain mula sa iyong bayan, pwede kang pumunta rito kapag namimiss mo mga kwentuhan sa bayan. Pwede kang pumunta rito kapag namimiss mo mga kaibigan mo. Pwede ka rin pumunta rito, kaya ang lugar na ito para sa inyo ay isang lugar na bahagi ng inyong bayan.
Parang nasa Pilipinas ka pa rin.
Sa tingin ko, sa hinaharap, hindi lang mga kaibigan mula sa Southeast Asia at mga Pilipino ang pupunta rito. Pati mga kaibigan mula sa Taiwan, kapag napadaan kayo rito, pwede rin kayong pumasok para mas makilala pa kung anong special dito.
Pumupunta rin sila dito dati, hindi pumupunta rito mga Taiwanese. Akala po nila noon medyo kakaiba ang Pilipinas. Pero ngayon, nasanay na sila. Palagi na sila pumupunta rito. Sinasabi nila, totoo nga ang mga Pilipino ay.
Ay, may mga magagandang produkto. Sa tingin ko, mahusay ang ginagawa ninyo. Pinapakilala ninyong sarili ninyong kultura sa lahat. At ako rin ay isang Turkish, pero syempre, ang mga Turkish wala pang sariling supermarket dito dahil mga three hundred lang kami rito. Pero narinig ko na ang mga Filipino sa Taiwan ay nasa two hundred thousand katao na. Kaya may supermarket kayo, mas marami rin kayo mga kainan, may komunidad kayo. Siguro balang araw magkakaroon din kami ng sariling komunidad. Isa rin yung napakagandang bagay dahil naunawaan ng mga Taiwanese ang aming kultura at syempre, naunawaan din namin ang kultura ng Taiwan. Ang mga kultura ito sa Taiwan ay patuloy na umuunlad para patuloy na maranasan ng Taiwan ang isang masagana at maunlad na lipunan. Salamat sa iyo! Masaya akong makilala ka. Hanggang sa muli! Bibilhin ko muna mga ito at para pag-uwi ko sa bahay, ma-enjoy ko ito na maayos. Salamat!
Salamat po!
Tingnan mo, gumagaling na ako sa wikang Pilipino.